Ayan. Magandang umaga sa ating lahat at sa mga nanonood sa ating munting YouTube channel dito kay YouTube. Welcome back sa aking YouTube channel dito kay Kuya Mark. Sa ating mga manonood, mga audience, mga bata, matanda, SEATAO seller or hindi naman, or napadaan lamang dito sa aking live. Magandang umaga sa inyo lahat. So ayan, maaga po yung ating pag-live ngayon. It's exactly 9:15 ng umaga. So ayan po ano, July 10, 2024, 9:16 at AM at the morning. So, bale, may pag-uusapan po tayo ngayon. May nilabas pong letter si Securities and Exchange Commission patungkol po dito kay SEATAO about po sa mga freezing bank accounts and especially lalo-lalo na sa pag-process po ng pagbibigay ng kanilang refund si SEATAO. So ayan po ano, bago po ang lahat ng iyan ay yung mga nag-send po ng kanilang mga message sa aking Facebook page na Mark Special po ano, at sa mga nagko-comment dito sa mundo ni YouTube sa aking different videos about dito kay SEATAO Update. So yun. Ang hinihingi ko lamang po sa inyo is yung picture po ng inyong dashboard na nakalagay po ang inyong mga account specialist. Ang inyong full name, ayan po no, full name. Yung ginamit niyo pong SEATAO email kay SEATAO, at syempre ang inyong email, kay mga guys. So, po no, yun po ang mga requirements kung sakali po kayo ay hindi na po ninyo makontak ang inyong account specialist or blinak po kayo. Ang madami kasing issue dito. Ayan, yung iba po kasi mga SEATAO seller dito is blinak ng kanilang account specialist. Yung iba naman po is nakick sa GC nila, sa iba't ibang mga group chat nila. Ayun, madaming nag-message sa akin nun na kinick daw sila or ni-remove daw po sila sa GC or group chat ng kanilang SEATAO. Yung iba naman is gumamit lamang ng referral code pero hindi po nila alam kung sino po yung account specialist or yung kanilang pong nagpagamit po ng code is hindi na po nagpaparamdam. Ano po? So, isa po yun sa mga problema po ng ating mga seller dito. At ang karamihan naman is puro kung paano po makakabalik sa kanila yung pera nila dahil po nag-process sila ng withdrawal pero hanggang ngayon is pending pa rin. So ayan. Isa din po yun sa paraan po natin para makausap natin yung ating AS. So bigyan niyo po ako, contact niyo po ako sa aking Facebook page na Mark Special. So yun po, ano. Bali yung mga nag-message po sa akin kagabi hanggang ngayong umaga is na-entertain ko na po sila, ano, kay ma'am and sir na nag-message po sa aking Facebook page. So ayun po, i-direct ko na po siya sa aking account specialist. And especially, mag-wait na lang po tayo ng ating update kasi nga hindi pa po nagre-reply po sa akin or nagsi-seen po yung aking account specialist. Pero yun po yung sabi niya sa akin na i-send ko po sa kanya yung inyong mga problems and concern nga pala para makausap nyo ang inyong mga account specialist. And syempre, kung hindi nyo na po makontak ang inyong mga account specialist, baka may bagong account specialist na po na naka-ano po sa inyo. So, ibig sabihin, nagkaroon na po ng transition. Ayan. Nagkaroon po ng transition ang inyong mga account specialist, nagpalitan na po. So, nangyayari din po yun. Kasi sa akin din po, sa ngayon, is bago na din po yung aking account specialist. So, ayun. About naman po dito sa nilabas pong letter ni Securities and Exchange Commission. So, ayun po, ano. Kahapon ko lamang po ito na-receive itong update pong ito. So, July 8 po, ano, July 8, ayan, may na-receive po akong letter about po kay Securities and Exchange Commission. Isa po itong magandang balita din dahil po ito ay galing po mismo kay SEC. So, ayun po, July 8, 2024. Ito po ay Enforcement and Investor Protection Department ni pinalabas po ni SEC. So dito po is this refers for your inquiry on whether SEATAO is being barred by the banks due to revocation order issued against them. So yun nga pala. So siguro isa ito sa mga dahilan ni SEATAO kaya kung bakit mas pinili ni SEATAO na at ng ibang mga account specialist natin na piliin natin yung e-wallet. Ayun po, ano, dahil kailangan natin piliin si e-wallet kasi madami siyang problema sa mga bangko. We wish to inform you that Commission does not have the authority to freeze bank accounts and assets. So yun po, wala pong karapatan po si SEC na sabihin po natin na i-freeze po yung mga bank accounts ng ating mga seller. So ibig sabihin po, nakakita pa rin po yung problema talaga at wala po kay SEC. At hindi po dapat gamitin pong reason ni SEATAO yung revocation order ni SEC para pahirapin yung mga SEATAO seller natin na kagaya ko na makabalik po sa ating yung pera. So, the said authority is lodged with the Anti-Money Laundering Council, AMLCS, through a proper petition with the Court of Appeal. So, ayan guys. So, Sa mga gusto pong magkaso po dyan, so ayan, ito na po yung inyong mga reason. Kasi madami din ako naririnig dito na gustong pumasok, gustong idulog kay Tulfo or magkaso po sa mga ganyan-ganyan. So, siguro kung makita niyo po itong letter na ito ni SEC, magkakaroon po kayo ng idea kung ano nga ba yung unang hakbang niyong gagawin dito para makabalik yung inyong mga pera. At ang pinakamaganda kasi dito sa letter na ito, as stated in our previous email, SEATAO should return the investments as this belongs to the investor. So ayan, base po dito sa letter po ni SEC, kailangan po talagang ibalik ni SEATAO ang pera ng mga investors or ng mga sellers dito kay SEATAO mga guys. So ayan. So ibig sabihin, kailangan pong ibalik niya talaga. At sa mga SEATAO seller po dyan na gusto pong makita po itong letter is gagawa po tayo mamaya ng another video about sa ating SEATAO update. And syempre, ipapakita ko po sa inyo itong letter na ito kung legit man o hindi. Pero sa akin, parang legit naman ito. So kasi kakalabas lang din ito ng July 8, 2024. At sa mga nakabasa na din po nitong ating munting letter from SEC is, ayan po, kung ano na po yung gusto niyong hakbang na gusto niyong gawin dito na mangyari para makabalik ang inyong mga pera. Pero kahapon naman is madami naman talagang nakaka-receive na ng refund ni SEATAO. Ayun, yung iba naka-receive na ng hindi lang isang beses, bagkus dalawang beses na po naka-receive yung ibang ating mga SEATAO seller. Pero may iba talaga mga seller natin dito kay SEATAO na talagang hanggang unang withdrawal nila o process ng kanilang withdrawal ay wala pa rin pong nare-receive. Bale, nag-explain din tayo kahapon sa ating munting ginawang bagong SEATAO update video na kung kailan nga ba tayo mag-process ng ating mga withdrawals at ano nga ba yung mga date ng withdrawals na makaka-receive sa different batches. So, ayun po, ano. Kasi nabasa ko naman po natin sa illustration ng disbursement refund is yung iba po is maaga dapat talaga rin nagpa-process ng withdrawals para in that time ng mga batch, yung mga date na nakalagay sa batch is yun yung mga unang makaka-receive kasi una silang nag-process ng kanilang withdrawal dito kay SEATAO. So, ayan. Babasahin na po natin ulit yung letter.
belongs to the investor and not use the revocation order as a reason not to refund the investment or return it on a staggered or installment basis. So, ayun nga mga guys. So, hindi dapat po ginagamit ni SEATAO na dahilan para hindi po ibalik yung mga pera ni mga SEATAO seller dahil po sa revocation order na binigay po ni SEC or ni Securities and Exchange Commission. At mas lalong dito na hindi dapat gawing reason. Ayan po, na on a staggered or installment basis. So, ibig sabihin mga guys, hindi po dapat gawing reason ito ni SEATAO para maging installment yung pagbabalik po ng pera para sa ating mga SEATAO seller. Ayan po. Dito po kasi is, simula po na pinasara po siya ni SEC is nabasa po natin na mayroon pong installment. So, ibig sabihin 3%. 3% every weekly po, ano, weekly, 3%. Yung iba naman po sa batch 3, unang batch 3, unang araw, is 50% po yung makaka-receive. So sabihin na natin 10,000 below yung inyong mga pera or mga balance dito kay SEATAO. Pero dahil dito sa letter ni Securities and Exchange Commission na nakabase po dito at nakasulat mismo, ayan, encoded, na hindi dapat po ibalik ni SEATAO through installment. So, ayan. Talaga namang di ko alam kung bakit ganun yung ginagawa ni SEATAO, na bakit installment yung pagbabalik ng pera sa ating mga kapwa SEATAO seller. At syempre, ang sabi din naman ng ating ibang mga seller dito, pero bakit installment basis ngayon ang pagbabalik? So, ayun. Bakit nga ba installment? May 3%, may 50% sa batch 3. Na dito naman, according to this letter ng SEC is dapat hindi po installment. So, ayun po, staggered or installment. And syempre, dapat hindi po gawing reason ni SEATAO yung revocation order para hindi po sa ating ibalik yung ating mga pera. So, ayun. Bali, nagtitingin lang din ako ng mga hakbang ng ibang SEATAO seller kung anong gagawin nila dito. So, ayan. Isang update na naman ito, isang magandang update para sa ating lahat at lalong-lalo na para din sa akin. So, ayan. So, sabi naman ng iba, baka discretion pa din ni SEATAO. Ayan, baka discretion pa din. So, hala, sana masunod yan kung talagang may appeal na sa kanila. So, ayun po, sabi ng ibang mga seller dito. Or kahit 30% per week na lang sa kabuuan puhunan, di na kasama interest. So, ayan po. Sabi naman po ng iba nating seller, kahit 30% per week na lang sana kabuuan, Kabuuan puhunan, di nakasama interest. Ibig sabihin, hindi na po kasama doon yung kita nila, yung mga ganon. So, ibig sabihin naman guys, sa una naman talaga, bago naman talaga pinasara ni SEATAO, ay pinasara ni SEC, or binigyan ng revocation order si SEATAO, is talagang sa kanilang pagbabalik ng pera or sa kanilang disbursed refund is hindi na po talaga kikita yung ating mga pera. So, non-profitable na po siya. So, according sa kanilang announcement si SEATAO. So, ayan. Kasi madami na din kasi nagre-reklamo ng mga SEATAO seller. So, ayan. Kaya siguro nagpalabas na din ng letter si SEC para magbigay na din ng update sa kung ano nga ba dapat talaga yung gawing hakbang ni SEATAO or bakit nga ba pinapahirapan ni SEATAO ang kanyang mga seller na makabalik yung kanilang mga puhunan. Sa mga may problema pala sa kanilang mga account specialist, so ayan po, ano, inuulit ko po, pwede niyo po akong i-reach out sa aking Facebook page na Mark Special. At syempre, pa-wait na lang din po tayo sa update ng aking account specialist sa mga na-entertain ko na po. So ayan. Kaya ko po hiningi ang inyong mga Facebook link and syempre ang inyong email para ma-direct na din po kayo. So ibig sabihin, isahang process na lang po, hindi na po ako ang lagi ko na lang po i-reply kung sakaling successful is na i-ano ko na po kayo, na i-direct ko na po kayo sa inyong mga account specialist or sa inyong mga group chat. So yun, kasi madami naman talagang account specialist kasi ngayon na madalang na lang talagang mag-reply, magbigay ng update, lalo-lalo na mag-send sa GC or mga group chat na kanilang mga SEATAO sellers. So yun, madalang na lang talaga mula kasi nung pinasara si SEATAO. At madami din dito na mga account specialist na sinasabi na wala daw silang alam sa ganon. And syempre, meron naman din talagang mababait na mga account specialist talagang nagpa-process ng mga withdrawal ng ating mga kapwa SEATAO seller, nagpa-follow up sa finance, yan, para ma-receive nila ang kanilang mga withdrawal, lalo-lalo na nung mga June pa. At sa mga nakapag-process po ng June 21 and June 22, ayan, ng June, process po kayo ng ulit ng inyong mga withdrawal dito kay SEATAO. And syempre, mag-resubmit po kayo kasi na-rejected po, ano, rejected po ang inyong mga withdrawal during that particular date, yung dalawang date na yun, June 21 at June 22. So mag-process po kayo ng inyong mga withdrawals po ulit para po tuloy-tuloy po ang inyong withdrawal dito kay SEATAO. So ayan. So isa nga pala sa ating Nag-concern po sa ating Facebook page si Sir Romel Maravilla. So ayun po, ano, kay Sir Romel Maravilla, na-entertain ko na po kayo, sir. So maraming salamat po at na-receive ko na rin po ang inyong problem dito kay SEATAO. And especially na itadirect ko na din po kayo sa aking account specialist para ma-entertain din po kayo. Pa-wait na lang din po tayo ng ating update galing sa kanya. And syempre kay Eric Santiago na hindi na daw po nila makontak ang kanilang account specialist at yung iba naman dito is na-kick sa iba't ibang group chat nila or blinak ng kanilang account specialist. And syempre kay Ma'am Arcele B. Valera. So ayan po, ano, si Ma'am Arcele Valera din po is na-entertain na din po kita, ma'am. Ayan po, pa-confirm na lang din po. And syempre, comment down below dito sa ating YouTube channel and dito sa ating mismong live, dito sa ating stream dito sa YouTube channel. Kung sakaling hindi ko pa po kayo, may makakatanungan pa din po kayo sa akin, ma'am, is pwede niyo din po ako mag-comment po kayo dito sa ating live stream dito sa YouTube. And syempre kay Sir Eric Santiago, and syempre kay Sir Romel Maravilla. So yun po. Bali sila po yung tatlo na na-entertain ko po. At sa mga hindi pa po nagre-reply, so yun po, ano, may mga nakausap din po kasi ako sa aking Facebook page about sa kanilang account specialist sa mga problema nila. Hindi lang din sa account specialist, maging sa kanilang process withdrawal. So ayun po, ano, pasin na lang din po ng aking mga message sa inyo. Ayun po, baka kasi nag-aantay din kayo ng message pero hindi niyo tinitingnan ang inyong mga messenger. So bale, feel free po kayong mag-comment po sa aking every SEATAO update videos dito kay YouTube. So syempre, huwag mo niyo na din pong kalimutan na i-like po yung aking videos so, ayan po dito kay YouTube para malaman ko din naman po na nakatulong po ang aking mga munting videos na ginagawa. At syempre, ang mga kaunting updates. So ayan. And syempre, sa mga comments na ating nasasagot dito kay YouTube, sa aking Facebook page. Kasi may mga nagtatanong din sa akin sa Facebook page ko na bakit daw po yung iba mga nagpagamit ng kanilang code is hindi na daw po nagpaparamdam. So ayun po, ano, kasi ako din napansin ko din naman yung una, talagang nag-work pa dito sa SEATAO. Ayan, yung talagang nagpapatuloy po yung kanyang operation is madaming mga SEATAO seller na nagpapagamit ng code. Ayan, makikita mo naman talaga yung gusto pumasok kay SEATAO. Wala pang 1 minute. Ayan, nasa 20 or 50 na yung nagko-comment na gamitin ng tao na yon yung kanyang referral code. Pero ngayon, Ngayon, nasaan na po yung ibang mga SEATAO seller na nagpagamit po ng code na hindi na po nagbibigay ng kanilang update? So yun nga, yung iba nga dito is maramihan pa eh. Ayan, pinapakita pa nila yung kita nila dito sa Facebook, sa social media, pati na rin dito sa YouTube. Pero yung kanilang kita, so ayan, malaki din kasi yung kita nila na nakukuha dito sa affiliate commission dati kay SEATAO. So ayun, bago nga pinasara si SEATAO, may isa pang isang SEATAO seller, paano na daw yung kita niya sa affiliate commission? So ayun, mas inuna niya pa yung kita niya sa affiliate commission kaysa makabalik yung kanyang kita dito kay Facebook, ay kay SEATAO. So ayun. So hindi po natin sila masisisi talaga na may mga ganun talagang tao na mas uunahin pa yung sarili. Minsan, hindi pa magbibigay ng update sa kanyang kapwa SEATAO seller. Tapos, nung una, nagkikiusap sila na gamitin yung kanilang referral code, ganyan. Then ngayon, wala na, hindi mo na sila mahanap. Pero dito po sa akin po is aking mapa-affiliate ko naman o hindi, o affiliate ko naman po ng iba is willing to assist ko po kayo. So, ayan, willing ko po na tulungan kayo sa abot ng aking makakaya. So, syempre, hindi naman po tayo account specialist. Isa lamang din po tayo SEATAO seller na nagbibigay po ng update dito kay YouTube and syempre sa ibang other platforms natin sa Facebook, sa Facebook page po natin. Doon lamang po tayo nag-update. Kay TikTok, medyo bihira po tayo mag-update kay TikTok kasi bihira lang din po mga SEATAO seller kay TikTok. Pero karamihan po sa Facebook, yan po sa aking Facebook page, at syempre dito kay YouTube mga guys. Ayan. Sobrang dami nga pala ng mga comments na naman dito sa ating YouTube. So ayan. Bali po, re-replyan ko po kayo isa-isa and syempre sasagutin ko po ang inyong mga komento at inyong mga concerns at problema dito kay SEATAO. Ayan. Bali, maglalabas na naman po tayo mamaya ng another video natin na SEATAO update about dito sa letter ni Securities and Exchange Commission. So ayan, ito pinalabas ni SEC na letter niya about kay SEATAO kasi nga may iba't ibang mga SEATAO seller na kasi na nagre-reklamo din talaga, kalat na talaga. Yung ibang ang mga vlogger dito, sinasabi natin na scam si SEATAO. So ayan, may mga lumalabas na scam si SEATAO, may lumalabas din naman na hindi scam si SEATAO. So ayun, medyo nalilito na din yung tao sa kung ano nga ba yung totoo. So ayan, yung iba gusto na din magpademanda. Kaya magdedemanda na daw sila, magsasampa na sila ng kaso. Yung iba naman po is magpapatulfo naman po, ano. So ayan. Watch out na lang po tayo sa ating ilalabas po mamayang bagong video about po dito sa letter ni SEATAO. And syempre, sa kung ano nga ba yung nilalaman ng letter na binigay po ni Securities and Exchange Commission. So ayan, bakit po hindi dapat po installment or hindi po staggered at bakit po hindi dapat gamitin reason ni SEATAO yung revocation order para hindi po ibalik sa atin ni SEC, ay ibalik po SEATAO sa atin yung pera natin. So, ayan.
So, watch out na lang din po tayo. And syempre, don't forget to subscribe on my YouTube channel. And syempre, i-follow mo na rin ang aking Facebook page. At syempre, don't forget to like it naman guys. Para malaman ko din naman na nakakatulong ang aking mga social media accounts dito sa YouTube and syempre kay Facebook. So, ayan mga guys. Sa may mga problema po sa inyong mga account specialist or hindi na po nagparamdam ang inyong mga nagpagamit ng inyong sa inyo ng referral code ng ibang mga SEATAO seller. Ayan po. As long as makakaya ko po kayong tulungan, tutulungan ko po kayo na makabalik po kayo sa inyong mga group chat, yung mga na-kick or na-block po ng inyong mga account specialist, sa mga na hindi na po nagpaparamdam na account specialist. So, ayan po. Yun lamang po yung hinihingi ko sa inyo na requirements para ma-direct ko din po kayo sa inyong mga account specialist. Ako din naman po is nagbibigay lamang din po ako ng update at gusto ko lang din naman makatulong. And syempre, sa ibang vlogger po natin na nagbibigay din po ng updates dito kay SEATAO, sa YouTube, sa Facebook, is maraming salamat po. Ayan po, kasi may mga updates din naman po na ako nakakaligtaan. Bilang seller din naman po ako. So, ayan, hindi po ako account specialist at hindi din po ako nagtatrabaho pa SEATAO. Ako lamang po is nagkakalap lamang din po ako ng updates dito kay SEATAO. At pinapaalam ko lamang din po sa iba nating mga SEATAO seller kung ano nga ba. So, ano nga bang nangyayari. So, bale, feel free to comment down sa ating mga every video, sa inyong mga problema or sa inyong komento. So, about nga pala dito kay SEATAO. Ayan, mga guys, ano? So, maraming salamat po sa mga nanood ng live natin ngayong araw. Ayan, medyo maaga pa tayo eh. Medyo maaga yung ating pag-live, 9:39 ng umaga, July 10. Ayan po. So maraming salamat po. And syempre, don't forget to subscribe on my YouTube channel. Ayan, sa mga may concern po dito kay SEATAO, as long as makakaya ko po kayo tulungan, lalo-lalo na po sa inyong mga process withdrawal at sa inyong mga account specialist, itutulungan ko po kayo. Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat at magandang araw na naman. At sana po ay pagkatapos po ng taon na ito is makabalik po ang lahat ng ating pera dito kay SEATAO. Maraming salamat po. Magandang araw po.